Target ng Department of Health na palakasin ang primary healthcare ng bansa ngayong taon sa pamamagitan nito ng paglalagay ng National Ambulatory and Urgent Healthcare Center sa mga lugar na malayo sa mga ospital. Ayon sa kagawaran, patatakbuhin ito ng parang Rural Health Center o Barangay Health Center ng mga LGU. Layon nito na mapalakas ang immunization, mapababa ang undernutrition na dahilan ng pagkabansot ng mga bata at pagbaba ng maternal mortality rate na karamihan ay bunga ng teenage pregnancy. Target din ng DOH na maabot ang zero deaths dahil sa tuberculosis o TB at mapababa ang bilang ng nai-inspeksyon o impeksyon ng HIV. Gagamit din ng teknolohiya sa ambulatory centers para mailapit sa publiko ang specialty hospitals sa pamamagitan ng telemedicine.
Mabigyan ng gabay yung ating mamamayan na hindi na biyabiyahe ng malayo or madaming oras para matingnan lang ng isang espesyalista. And of course, tuloy-tuloy yung mga proyekto na pinagagawa ng Pangulo, yung pagpatatayo ng multi-specialty center. In fact, meron na tayo sa Clark na iga-groundbreak this January at meron din tayong pinaplanong ospital na do-donate ng private sector dyan po sa Carmona, Cavite.